Kita ko po yung ad nila regarding antioxidant at saka vitamin E plus may maganda ho siyang result sa paggamit sa buhok.
Mm. Mm. Bakit nagkakaproblema ka na ba sa hair mo, Betty?
Yung vitamin na, yes, because I'm already a senior citizen, medyo nagtithining, yes.
Oo, ano nangyayari? Ha? Senior citizen ka? Yung boses mo parang 20 years old.
Oo nga eh.
<laughs>
Grabe,
Batang-bata.
Thank you for the compliment.
oo. Oo, talaga. So, nalalagas ang buhok kasi siyempre nag-e-age, oo.
Yes. Yes, mas malakas ho yung falling hair, especially pag bagong paligo ka, nagsuklay, maraming yung buhok na nilalaga.
Oo. Mm.
So when I started using Tocovid, because I asked the person in charge in Tocovid if it will help me.
Mm.
Sabi niya, "Sige ma'am, itry nyo."
Mm.
Sabi niya gano'n. So sabi ko, "Sige, bibili ako sa Mercury Drug."
Mm.
So tinry ko siya for a month. Nakita ko naman na na-lessen ho yung pag-falling hair ko. Plus, parang
Isang buwan lang, isang buwan, oo.
ano ho din, yung pag-gray ng buhok, nakatulong yon.
Hmm. So, ibig sabihin hindi na namumuti ang iyong buhok, nag-lessen yung pamumuti?
Medyo nag-delay, na-delay yung whitening.
Ah.
At saka ho yung falling hair na lessen.
Oh, wow, oo.
Oo.
Ah, tapos, eh, ito'y isang buwan mong ginamit, anong ininom mo, yung ilang milligrams?
Yeah. Yeah. Yung 50, ano po, milligram.
Ay, everyday ilan ang iniinom mo?
Opo. Actually, when I started it, twice a day ko ho siya iniinom.
Oo, oo.
Tapos after ano po ngayon, minsan, once a day po, consistent yon, once a day.
Mm. Mm. Ah, basta't hindi nakakalimutan tas ang sabi mo nga, eh, after just 1 month, eh, nakita mo na yung effect sa iyong buhok.
Aha. Yes.
May mga nakapansin din ba na may pagbabago sa'yo?
Yes. Yes.
Oo.
Opo, yes.
Sino mga nakapansin na may pagbabago kay Miss Betty?
Unang-una ho yung daughter ko kasi nakikita niya pag right after sa banyo, nakikita niya yung falling hair.
Oo. Mm, ang dami niyang buhok.
Ngayon, wala nang nakikita siya ano, very
Kalat.
Talaga?
minimal na lang po. Yun.
Wow!
Oo.
Nakakatuwa naman 'yan. Alam mo, very exciting 'yang nangyari sa'yo, Betty, ah. At palagay ko oo.
Oo. At saka ano po, may consider ko rin siya na good antioxidant kasi I'm working outside sa sales.
Mm.
So, dati-dati, madali ako yung meron ng parang allergy sa nose, gano'n, pag yung sa alikabok.
Ah, okey. Mm. Mm.
Pero right now, hindi na rin ho.
So, nagkaroon ng protective effect din para sa iyong immune system?
Hindi na rin. Yes. Yes, correct.
Oo, itong Tocovid.
Yun ho yung two benefits na nakita ko dun sa paggamit ko ng Tocovid.
Wow, nakakatuwa naman, Betty. Mukhang ang nangyari sa'yo, hindi lang ang boses mo ang bumata, pati siguro ang
<laughs>
<laughs> Itsura.
skin mo ngayon at saka yung hair mo, di ba?
Skin.
I hope so. Later, that will follow. <laughs>
Mm.
Oo, ayan, hihintayin natin yan. Eh, meron nga rito nag-testimonial, 80 years old, ha, Betty.
Yes, ma'am.
Alam mo, sabi niya nag-stretch yung kanyang skin, kaya talagang tuwang-tuwa siya at nag-lighten yung kanyang pekas.
Oh. Ah, okay.
O kaya siguro, yan na rin ang susunod sa iyo, Betty.
Ah, okay. Ah. Ay, sige po, aabangan ko rin po yan.
<laughs>
Siguro, inuna muna nila yung talagang health concern ko yung sa falling hair.
Oo, eh, pero talaga namang malaki ang nagagawa nung muling pagtubo ng buhok para rin sa ating confidence, di ba, Betty?
Mm. Yes. Yes, ma'am.
Oh, and I'm so glad na ganyan na nangyari sa'yo.
Yes. Mm.
So, paano? May mister pa ba si Betty?
And widow na po.
Oo.
Mm-hmm.
So, paano di may mga bagong pipila?
<laughs>
<laughs> Kikilatisin muna ni daughter <laughs> kung karapat dapat sa kanyang batang-bata ang itsura na mommy na si Betty Carvajal.
Yes, that's true. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Betty, sa sales ka, no?
Yes. Yes, ma'am.
Oo, so napakahirap nyo na lagi ka exposed din sa araw.
Mm.
Kailangan mo talaga ng protection.
Yes, correct. Yes.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Thank you so much, Betty, ha? At sana i-share mo rin yan doon sa iba mo pa
Okay.
Sa mga friends niya, mga kaibigan niya.
mga kaibigan. Oo, tsaka kamag-anakan.
Yes.
Oo.
Mm.
Yes, I will introduce.